Ang haba ng pila para sa event na to, guys.
Samahan niyo po kami, ang buhay namin sa Japan. This is Akira and this is Irie and this is Mami Lita and this is me, MacolitzVlog. Let's go!
Hi guys, mapagpalang araw sa inyo. Ngayong araw nga pala ay may lakad tayo. Kagagaling pala namin ng trabaho ni Mami Lita pero may alis kami ngayon dahil may event nga pala sa school ni Ate Akira. Maaraw naman kaya magandang umalis, magandang gumala.
Nandito na tayo kay Buddy guys, dito sa parking namin. Sobrang lamig ngayon guys. Malamig na sa Japan. Wala pang December, magde-December na pala. So malapit na rin tayong umuwi ng Pilipinas at tatakas tayo sa lamig. Punta muna tayo sa event ni Akira.
Siyempre kinuha ko lang yung sasakyan at binalikan ko si Mami Lita at si Bunsong Irie. Paalis na nga kami sa mga oras na ito guys. Bali importanteng event pala yung pupuntahan natin sa elementary school. Kaya forward na rin tayo.
Nandito na tayo sa school ni Ate Akira guys. At nahirapan din tayo humanap ng parking kasi puno na rin. At pupunta tayo dun sa gym nila. Doon nagaganapin yung parang musical event nila. Parang Christmas cantata sa atin to guys. Ewan ko lang ha. Ayan nga pala yung gym guys nila. Parang covered court din yan guys. Kaso yung entrance dito sa kabila. At sobrang lamig ngayon guys. Kaya nagtatakbo tayo, nag-hood tayo. At ohayou gozaimasu. May pila pa pala guys. At nantay tayo bumati sa atin ng magandang umaga. Ito, waiting tayo dito. Ayan guys, nag-aabang sila. May pila pa. Nasaan kaya si Mami Lita? Nasa likod daw.
Ang haba ng pila para sa event na to guys. At sa wakas guys, nagpapasok na nga at kanina pa naiinip si Bunsong Irie. Nagmamadali nga tayo kasi baka maunahan tayo sa upuan. Kaya si Mami Lita na ang mauuna at magpapalit muna kami ni Bunso Irie ng tsinelas. Ay, wala pala tsinelas si Bunso, medyas lang. Ganito nga pala dito sa Japan, pag pupunta kayo ng school guys, kailangan may baon kayong tsinelas, pamalit sa maruming tsinelas na suot nyo or sapatos. At nakahanap nga si Mami sa third row ng upuan, pero mas maganda sana sa unahan.
Meron din tao sa taas guys, so. Sino papanoorin mo?
Si ate.
Ano gawin ni ate? Kakanta?
Kakanta ba?
Oo. Ikaw nga, sayaw ka sa ano, sayaw ha. Buksan mo, open mo, open. Grade 3 pala yung mauna guys. Tapos grade 1. Tapos bago sila Ate Akira grade 5. Tapos pahinga. Tapos grade 4, grade 2, tsaka grade 6. Tapos tapos na siya guys.
Bali dito nga ay magsisimula na nga pala yung grade 3 guys.
Pumapanik na nga yung grade 1 guys. Tapos after ng grade 1 na to ay sila Ate Akira na grade 5. So hindi ko na mabidyoan lahat dahil napakahaba ng mga kanta nila. Ang dami nilang ginagawa. So si Ate Akira na lang yung bubuuin natin. At si Bunsong Irie at Mama Lita. Ay, dumipikit-pikit po. <laughs> Galing kasi kami trabaho guys, kaya medyo antok pa kami. At si Ate Akira pinuntahan natin.
At nagsisimula na ang kumanta ang mga grade 1. Ang cute nga guys, kaya ang sarap pakinggan.
Ba't di ka maano si Aichan? So malapit na matapos yung grade 1 guys at susunod na sila Ate Akira ang grade 5. Kaya si Ate Akira guys, papanik na sila grade 5. Ayun o. Tapos si Ate doon dali sa harapan. Dali, punta kay Mami. Ayun si Mami, oh, pumunta sa harapan. Dali. Time check tayo guys. Alas 9 pasado na at grade 5 na. Ito na lang ang bubuuin natin video guys kasi mapapahaba tayo eh. Si Ate Akira. Ayun, nasa gitna si Ate Akira guys. Zoom natin.
Ayun si Mami Lita guys na nagbibideo sa harapan. Hindi ko maintindihan yung tunog ah. <laughs> Parang ano, oh, dadabog guys. Parang may pinag-iyahan tong ano, tong sounds. May mga tutugtog dun guys ha. May banda guys.
この曲はモーセの応援曲として有名ですが、アフリカサバンナの壮大で美しい野生の大地と大自然をイメージした曲です。中央総合体育館でサバンナの大自然を感じてもらうことができるように演奏します。どうぞお聴きください。
Ayun guys, oh. Nakikita nyo ba to guys? Supportive mommy. Eh, you know, Mami Lita in the video. <laughs> So yun guys, tapos na nga yung grade 5. Tapos na rin naman si Ate Akira. Hindi na namin tatapusin yung program. Yun na nga guys, pinupuntahan talaga to ng mga magulang kada December. Yung Happyoukai kung tawagin to. Mamaya tatanong natin kay Ate Akira kung anong tawag dito sa event na to. So yun, naalis na kami guys. Ah, si Ate Akira, halika na ngit. Uwi na tayo. Ate Akira! Bye-bye! Kaya Chang.
Susunod pala dito ang grade 6, grade 4 at grade 2. Kaya lalabas na nga kami.
Yun na nga guys, at labas na tayo.
Marami-rami rin yung pumunta dito ngayon. Kung gusto niyo pong mapanood yung ibang video na yung ibang grades na video po ni Mami Lita, baka po i-upload ko sa YouTube. Pa, subscribe sa MacolitzVlog po. Salamat.
Papunta na pala tayo sa pinagparkan natin guys. Ang tawag pala sa event na to ay Ungaku Hapyoukai.
Tang oh. Gano'n ka bye-bye dito dito. <laughs> See you next vlog guys. Masyado na tayong mahaba. Sa YouTube natin i-upload yung mga buong video. Bye!